Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Channel.
Istorya sang kabuhi, istorya sang pamilya, istorya sang paghigugma.
Isaysay kay Kuya HEl.
Programa nga magapamati sang inyo problema.
Isaysay kay Kuya HEl.
Programa nga magapabati man sa mga matahom nga musika kag pwede pa kamo makapanamyaw sang inyo pamilya kag kabarkada.
Isaysay kay Kuya HEl.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya HEl.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM,
Aton ini.
Yari na ang aton drama nga ginatiguluhan Sa Tabuk sang Dagat. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Pertigid ka pigado. Daw naluoy na ko kay tatay. Anong himuon ko man para makabulig ako sa iya? Total, nakagraduate naman ako sa vocational course. Bisan anam lang tod ka bulan. Pero basi kung maobrahan ko na inya. Husto, makadto gali ako sa amigo ko. Mapabulig ako. Inablang naga-abroad. Husto, mapabulig ako sa amigo ko. Damo siya pangilala eh. Digdamo man siya nabuligan. Ayhan, makabulig na ako kay tatay. Naluoy na gid ako sa iya eh.
<sighs> Mahimos ako. Mahimos ako gud magkadto sa amigo ko. Agud to nga makapangayo ako sang bulig sa iya. Kung pwede man lang maka-abroad, ma-abroad ako para mabuligan kong amay ko. Naluoy na gid ako sa amay ko. Naluoy na gid ako sa iya. De, Meg? Ho, Meg. Basi may mapatigayunan ka na sa akon. Total, eh, graduate man ako sa vocational course, Meg. Eh, okay, Meg ah. Eh, basta ha. Basi kung magliwat ang pinsar mo. Hindi na, Meg. Naluoy na gid abi ako sa sitwasyon namon eh. Be, Meg? Ah, sige, sige, Meg. Ah, ako bahala sa passport mo. Ako tanan-tanan, Meg. Ba, Migo Rodel? Oo, Meg. Ako bahala tanan. Kakwan, Meg, dumahuya man ta. Eh, nano ka man mo doon, hindi ta miguway nga duwa. Sige, Meg, sige, Meg. Ha, ako bahala, Meg. Eh, ibili ng cellphone number mo. Eh, tawagan ta ka, Meg. Kung ano-ano magid, kaging kaso por kaso. Eh, ako bahala, Meg. Migo Rodel?
<coughs> Ba, Albert! To!
Ah, tay!
Dali anay! <coughs> Are, are, aring balanyos to. Eh, be, hapo-hapa na yung likod ko, be. Kaya bulo banyo siya ko. Ay, kalain sa pamatyag ko to.
Ah, oo, tay. Ah, be.
Baw, maano na lang ko kung wala ka. Hey, ano abi kay temprano pas nanay mo nagpahuway.
Tay?
Anak, hindi pa bala ko gusto mapatay. Gusto ko nga makakita pa ko sang apo halin sa imo.
Si tatay. Tay, nobyahanay pa lang kami ni Rosalie. Kaya hindi pwede nga <laughs> mangayo ka na din, apo.
Pao, sutel klase bata ni. Ang ginamin ko kung mag-asawahay na kamo.
Tay, hindi pa ako ready.
Mas ikaw ang ginapreparahan ko, Tay.
Ba, Albert?
Oo. Oo, Tay. Salamat, ha.
Salamat sa ano, anak?
Sa pagpadako mo sa akon. Sa pagdisiplina mo sa akon kag sa pagtudlo sa maayo nga pamatasan. Ayhan, kung diin gid man si nanay karon ginbutang. Malipayon si nanay tungod nagdako ako nga masinulondon kaayo sa imo.
Isa man na sa ginapasalamatan ko sa Ginoo, anak. Gintagaan niya ako sang anak nga mabuot. Pareho sa imo.
Nagsunod lang ako sa imo, Tay.
Wow! <laughs> Oh, perti bata niyo. Sige na, sige na. Banyusin na ako.
Sige, Tay. Bah, nagring ang cellphone ko. Hello, Meg? Ha? Subong gid, Meg? Ah, sige, sige, Meg. Oh, mahimos ako. Eh, subong gid, Meg. Oo. Eh, mahimos ako, Meg. Kag salamat, ha? Bah. Aga na. Malaga na ako sang sara-sara. Para kung magbugtaw si tatay, makahigop siya sang sara-sara. Eh, mabugtaw na ako kag maglaga sang sara-sara. Tay? Tay?
Oy, oy, Albert, anak.
Kamusta ang pamatyag mo?
Ay, okay na. Ay, salamat sa imo, anak, ha. Ay, uy, nakita ko ikaw kagabi, nagwa ka pa.
Tay, <laughs> nagkadto ako sa amigo ko, Tay.
Ba? Ha? Uy, nga daw kamalipayon sang anak ko, ah. Dali, dali, dali. Makadto kita sa lamisa kag mag-inom sang sara-sara. Agod to nga makaistoryahan na kita. Sugiran mo ako, ha?
Ho, Tay. <clears throat> Dali, Tay. Kay maistoryahan na kita. Day.
Albert.
Kung mahimo, hulat ang pagbalik ko.
Ma-abroad ka na.
Oo, day. Kag naglisensya na ako kay tatay kagay na sang aga.
Oo, te. Anong hambal ni Tiyoy?
Dahil hindi siya magsugot ni malakat ako. Pero malakat ako, day. Duha ka butang. Duha ka butang ang tinutuyo ko. Buligan ko si tatay kag handaan ko man ang aton future nga duha.
Albert?
Day, maluoy ka sa akon. Hulata ako, day.
Albert!
Tay,
Anak, subong ng adlaw. Subong ng adlaw nga malakat ka.
Tay, hindi bala naistoryahan ta na ini?
Hindi tani ako magsugot, anak. Ikaw na lang ang may ara ako eh. Gagbasi ko na nung matabo sa imo dito.
Tay, may buot na ako. Soltero ng bata mo. Maghalong ka diri, ha?
Albert! Anak, palangga ko gid ikaw.
Palangga ko man ikaw, tay. Amo na gani nga malakat ako sa abroad. Para bisan paano, makatilaw ka man sang mga manamit nga pagkaon. Makalagaw kita sang gusto talagawan.
Wala na ako gakinahanglan sina, anak. Tigulang na ako. Ang akon malang tani. Updanay kita. Kag makapangasawa ka na.
Tay, kapigado sang pangabuhi ita.
Anak! Anak!
Ginakos mo ako, tay.
Albert, maghalong ka dito. Ipangamuyo ko gid ikaw.
Ipangamuyo ko man ikaw dari, tay. Kag gali. Ah, si Rosalie, tay, ha. Bantay-bantay palihog.
Anak, Ah, sige na. Basi kon malit ka na. Ari gali oh.
Bah, ano na, Tay?
Dalay ning gamay gintipon-tipon ko.
Hindi na, Tay. May kwarta ako. Diri na lang ina.
Masunggod ako sa imo kung hindi mo inipagdalon.
Ah, sige, sige, Tay. Tay, I love you.
I love you, anak. Paalam, Albert. Palangga ko gid ikaw. Palangga ko gid ikaw, anak.
Amo na ako, Tay.
Eh, pre? Ay, pare.
Ay, kamusta na si Ihado sa abroad?
Ay, ambot, pre, ah. Pero, kada tawag ya sa akon, maayo lang dito kuno ya kahimtangan, pre.
Baw, daw kasan ulang. Munog isa na sa katuig, no?
Oo man.
Eh, ti, ginapadalaan niya man kasang kwarta, pre.
Aha. Ah. Ambot.
Ha? Uy, nga ambot haw.
Ay, basi gatipon lang siguro ah. Agod kung magpauli siya, may dala siya nga kwarta. Hey, puro lang sulat ang ginpadala. <coughs> Bota, dali lang pre, <laughs> daw ginaubo ko pre. Eh, puro lang sulat ang gipadala ya sa akon pre. Kabalo na gid siya nga hindi ko kabalo magbasa. Halay ako pa padala sulat.
Be, eh, Pare Narding?
Oo, pre. Ay, pinadala niya ko permi ka sulat. Ay, ambot natakan gani ko. Kadamo na to, katambak na to. Ibutang ko lang sa may ulo altar namon. Hindi ko ya kabalo magbasa, pre.
Ano abi kay si Rosalie?
Ah, pabayi na lang, babae ngay na, pre. Duha pa lang kabulan nga naglakat si Albert. Nagnobyo na siya kag subong may bana na siya. Eh, kabalo naman si Albert, pre.
Be, Pare Narding?
Oo. Kabalo na siya, pre. Ah, sige, pre, ah. Ah, mapauli na ako. Kay buwas may kuhaon naman ako nga sulat. Ambot na ano ni si Hado mo. Hala ka padala sulat, hindi ko kabalo magbasa.
Be, Pare Narding.
Masakit. Masakit ang ginhimo ni Rosalie sa akon. Nagsiling na gid ako nga hulaton niya ako eh. Oh, pero wala gid siya nakahulat. Ah, pero sige lang ah. Madamo babae da. Dali na lang ako makapuli sa Pilipinas. Tay, nahidlaw na gid ako sa imo, tay. Nahidlaw na gid ako sa imo. Tingbon ko na lang pauli. I-process ko na galing ang mga papeles ko. Para kung pagkatapos sa isang kontrata ko, makapuli na yun ako. Bah, ara na. Nag-abot na gid man ang adlaw nga ginahulat ko. Yes! Makapauli na ako. Makapauli na ako. Albert! Ba, ang amigo ko nga hapon.
Ikaw po rin na Pilipinas?
Ah, oo. Yes. Total, tapos naman ang kontrata ko diri.
Oh, sige. Ako hurat na lang imo barik. Kay bati ko sa amo. Bati ko sa aton amo. Ikaw pabarikon. Kay ikaw maayo magobra. Ikaw maayo trabaho.
<laughs> Salamat din sa inyo, ha. Kay kung hindi tungod sa inyo, eh, hindi man ako makaamo sini. Sige. Mapaalam na ako.
Paaram, amigo Albert.
Ari na ako sa among lugar. Ba. Baw. Ito amo gyapon na lugar namon ba? Wala gid sang pagbago. Kamusta na yan ang balay? Maayo na yan ang balay namon? Madali-dali ako. Madali-dali ako. Nahidlaw na gid ako kay tatay.
Ba, malapit na lang ako. Excited na ako nga makita ang balay namon. Ba, sino inang galakat sa dalan? <clears throat> Nagabitbit ina sang alata.
Hay, kakapoy. Ba! Albert!
Ba? Tay?
Oh, anak! Oh, anak!
Tay! Tay, kamusta ka na?
Uy! Baw! <laughs> Wala ka ginagambal sa ako na mapuli ka ba?
Ana, ikaw ka. Eh, hindi na ako maghambal sa imo nga mapuli ko, tay. Eh, gusto ta ka i-surprise eh.
Baw, mahilig ka gid mag-surprise ha?
Ah, ano na, tay?
Kagwan, utan ini, talong, kag iban pa. I-deliver ko to sa pihak nga barangay. May order eh.
Ha? Diyan ay ka, tay. <laughs> Diyan ay ka. Hindi ko kaintindi ah.
Ha? Anong wala mo naintindihan nga rin sa una hasta subong? Nagalibod pa ko iya sang utan.
Ano? Tay, dali, dali, dali.
Ah, diin kita, anak?
Ah, mapuli sa balay eh.
Ah, sige, sige. Ah, dali, anak.
Oh, Diyos ko, tay.
Ha? Nga?
Wala gyapon natapos ang balay, ho.
Ha? Uy! Amo gid lang na. Paghalin mo bala. <laughs> Dali lang bala, anak, kay ginaubo gid ko. Eh, eh, eh.
Wala man ka nagpa-check up. Ano natabo sa imo, tay?
Albert? Paintindiha ko bala. Anong ginahambal mo man?
Abi ko, tapos ng balay ta. Abi ko, pagpuli ko. <laughs> Ano ni, oh? Wala na paobra ang balay. Kag ikaw ya lamugo kag nagalibod ka pa sa utan. Abroad ang bata mo, tay.
Abroad man gani, pero way ka gid nagpadala sa akon sang kwarta.
Ha? Hinano man na, tay, nga tanan nga sweldo ko ginpadala ko di sa imo.
Ha? Oo, uy.
Nano, wala oy. Puro man lang ni gani sulat.
Ha? Sulat?
Oo. Kabalo ka na gid nga, hindi ko kabalo magbasa. Eh, ginadulong na di sa akon. <coughs> Boss na lang ha. Ginadulong na di sa akon. Tapos kung kaisa ako dito gakwa. Eh, nga mahambal ka nga kwarta. Puro lang na sulat. Way ko ginbukad kay hindi ko kabalo magbasa.
Ay, tay, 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 tay. Diin ang mga sulat na ginamin mo? Ang ginasiling mo?
Ara sa may altar. Ay, gintabunan ko sang mga daan nga mga libro. Basi kon magkaladula. Ala, ala. Damo-damo na. Ikaw basa sina sa akon para naintindihan kong imo sulat.
Tay? <laughs> Abe, bukaron ta. Oh, Diyos ko, tay. Ah, ay, ay, kadamo na sini, tay, ho? Tay, hindi ni sulat.
Ha? Uy, ano man gali na, anak? Kabalo na gid ka nga wala iniskwelahan sa tatay mo.
Bo na ano man yung mga pakaisa ko man? Wala gid sila nagsugid sa imo, tay.
Ay, wala ga panghilabot ang mga pakaisa mo dere. Eh, hindi sila maghilabot sa ginapadala mo.
Ah, tay, chiki ini.
Ha? Ano nang chiki man?
Kakakwan, tay. Ining kwarta. Mga sweldo ko ni tay.
Ha? Uy, amo naghalin ng kwarta. Kalapad-lapad. Amo na ng hitsura.
Tay, mapabayluhan ta ini sa bangko. Kwarta ni tay, bo Diyos ko, kaluoy sang amay ko. Papasensya ka na, ha? Tingala ko man yung galibod kag punutan. Di, anong ginakaon mo?
Ah, kung mahalinan ako utan eh. Ay, anak, sigurado ka nga kwarta na.
Oo, tay. Pabayluhan ta ini, ha? Kag ipakayo kong balay. Kag tay, hindi ka na maglibod utan. Kag mag-ilis ka na sang tarong, ha? Abroad ang bata mo.
Ba, Albert!
Ano, pre?
Hoy, oo, pre. Sus, budlay kining wala tayo ni eskwelahan, pre. Oy, uy, mga kwarta galito, pre. Chiki galito, pre.
Uy, Chike? Uy, te.
Ay, pre, ginpakambyuan niya sa bangko. Ay, sugod subong, pre. Baw, ginakayo ng amon balay. <laughs> Uy, pre, makaistar na ko sa balay nga nami.
Be, Pare Narding, baw. Uy, swerte ka gali, pre. Uy, susabi ko wala gid ka padala si Ihado sang kwarta. Baw, budlay gid ito ang wala ni eskwelahan. Kay bisan padalaan ka sing tsiki, abi mo sulat, maayo lang, pre, way mo gintutdan, no?
Ay, maayo lang gid, pre.
Baw, kay kung gitutdan mo, ay nagtutod ka tani kwarta.
Be, Pare Paulo!
Tay,
Anak,
salamat, tay, ha.
Salamat sa ano?
Nangin maayo kang amay para sa akon.
Anak, pasensya man ako, ha?
Ha? <laughs> Sa ano, tay?
Tungod sa akon. Wala ka mo nagdayunay ni Rosalie.
Tay, babaeng babae nga to. Hindi siya malipayon sa akon. Nangita siya sang lalaking nagakabagay sa iya. <coughs> Tay, mabalik na ako sa abroad. <laughs> Hindi na ako magpadala chiki sa imo.
Anak, bisan hindi ka na magpadala sang kwarta, mabuhi na ako. Ay, tipuna na lang kwarta mo. Kag magpauli ka, agod may panggastuhon ka. Tigani man ang pangabuhi mo sa ulihi. Tigulang na ako, anak. Kag hindi naton mapaktan, madula ako sa imo. Anak, tigani man ang kaugalingon mo.
Tay?
Albert, tama na sa akon ang ginpabatyag mo nga palangga mo ako.
Tay?
Wala na sang pinakaimportante nga manggad sa kalibutan kung hindi ang pagpalangga sang isa ka anak sa iya amay.
Kag anhon ko man ining tanan ko nga mga kwarta kag manggad ko ning kaso, tay. Kung wala man ako sang amay nga nagapalangga sa akon. Salamat gid, tay. Madamo gid nga salamat.
Salamat man, Albert. Salamat gid sa imo. Anak, tandai, madula man ako, pero balunon ko ang akon pagpalangga sa imo.
Tatay Narding. Mga kabyanan, diri kag natapos ang matahom nga kasaysayan sa tabok sang dagat. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Gabay pa nga madamo kamo sang natun-an sa sining istorya. Nga ang pagigugma sang isa ka amay para sa iya anak magbunga sang maayo nga kapalaran. Hindi ang kapigaduhon ang upang sa tagsa-tagsa kapag pangabuhi sa kalibutan. Basta may Dios, ang imong pagpangabuhi may pagsalig kag magtuo sa iya, maayo ang aton madangtan. Amo ining natabo sa kabuhi ni Narding kag subong man ni Albert. Nangin maayo si Albert nga anak sa iya amay, kay ang iya amay nangin maayo man sa iya. Gani mga kabyanan, gabay pa sa nagapamati subong nga pamilya, gabay pa nga ini tanan makuhaan naton sang leksyon kag aton man matun-an kag magamit sa aton nga pagpangabuhi. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Produksyon sa 106.9 ASFM Community Radio. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan.